Ito yung first time na nakita ko in less than in less than two years, one and a half years, dalawa na yung initiative para baguhin yung konstitusyon. Yung last year, yung CONCON, at ngayon yung People's Initiative, no?
Mhm.
Uh, pero kinakailangan nilang gawin ito within the first half ng term ng presidente. Dahil after ng midterms, mahihirapan na ang kahit anong cha-cha.
Oh.
No?
Oh.
Dahil ang uh, attention na dyan ay yung presidential election sa twenty twenty-eight. Kaya, in a way, tama na gawin yan itong first half.
Mhm.
Na lalo na historic high yung approval o yung uh, o yung uh, mandate ng presidente, sixty-one percent yung kanya nakuhang boto. So, yan ay pwedeng gamitin dito sa charter change. Lalo na, last year, medyo dismissive yung presidente sa CONCON. Kung maalala nyo, hindi na pinapansin yan.
Mhm.
Ngayon, medyo bukas siya. Ang sabi niya, pag-aralan. Mukhang yung operational term ngayon, pag-aralan. Pag-aralan ng I C C, pag-aralan ng uh, <laughs> uh, Chacha.
Mhm.
So, nandun tayo ngayon, no? Uh, pumosisyon yung presidente na dapat pag-aralan. Ang sinasabi nilang dahilan, yung economic provisions. Yan naman lagi sinasabi ang dahilan, eh, economic provisions, no?
Mhm.
Pero siyempre, pag nabuksan na yung konstitusyon, parang Pandora's box yan eh. Lahat pwede nang lumabas. Lahat pwede nang baguhin dahil magkakaroon ng kapangyarihan, no?
Mhm.
Yung uh, Kongreso para baguhin yung konstitusyon. Pwede nang pumasok diyan ang unicameral, pwede nang pumasok diyan ang federalism, et cetera. Ngayon, yung tanong ni Ina, kailan ba yung tamang panahon? No?
Yeah.
Eh, depende kung anong gusto mong uh, puntahan.
Hmm.
Halimbawa, kung ang gusto mo ay baguhin yung konstitusyon para maging federal, iba yung requirements dyan. No, hindi yan ginagawa overnight.
Mhm.
Dahil pag nag-federal system ka overnight, ang pinefederate mo ay warlordism.
Mm.
Ang
Oo,
Mhm.
pinefederate mo is poverty. Ang pinefederate mo inequality.
tinatanggal mo rin, mm.
No? Kung overnight yan, ha? No? Uh, ikalawa, ano ba yung ano ba ang gusto mo? Parliamentary. Usually sa parliamentary system, meron kang mga tunay na partido.
Hmm.
Naku, wala naman tayo nun.
Hmm, naka-freeze ba si Sec?
Sec?
Oo. Yung binabanggit ni Sec po 'no, ang changes sa ganyan, eh, mga institusyon, yung mga haligi ng ating, ah, institusyon, ah, Senate, Congress at ano man, yun yung sinasabi niyang parliamentary changes. Kung economic lang yan, provisions lang po yan, sixty forty po na sinasabi natin.
Yeah.
Yun po yung mga kaibahan po 'no, baka lang akala niyo napakasimple. Iba iba-iba yung mga moda modalities po nito kasi iba-iba rin yung kung ano man ang gusto mong palitan sa konstitusyon, 'di ba, yun din ang dapat na harapin po natin lahat.
Correct. I think one issue nga, one big concern is kapag naumpisa na umpisahan na 'yan, kahit na sinabi po ng mga mambabatas ngayon na economic provisions lang ang ating, ah, babaguhin, Not we, there is no guarantee that that will be the case.
Kaya medyo komplikado. Mm. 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 Oo. Yung sinasabi ni Sec na, oo, opening of the Pandora's box.
Oo, kasi 'pag nandun na sila, ah, nandito na tayo, eh, let's do everything we want already, oo.
Kasi 'pag binuksan mo na, oo, pwede dito na, pwede na 'yan, oo. Yun ang kinakatakot po ng, ah, marami sa mga politiko, pati ng taong bayan, kasi mga baka baka paggising niyo bukas ng umaga ay iba na talaga ang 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 hulma ng ating gobyerno.
<chuckles> Oo, at ang context ang
At hindi na po para mga politiko na pwede niyo iboto, pwede na silang habang buhay diyan at sila-sila na lang ang nagpipilian. Tinanggalan na po kayo ng karapatang bumoto. Yung parang ganun po yung mangyayari.
Yan, oo. At siyempre pinag-uusapan natin 'yan dahil, ah, last week sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na ipa-prioritize nila ang charter change pagbalik po nila mula sa break next year.
Yan. Mm.
Ayan, next year daw mag-uumpisa nila
Pero hindi rin naman po bago ang usaping federalismo dahil maging ang, ah, ang ang sinasabing pa kampo ni Du- Pangulong Duterte ay gusto ng federalismo. Ang ang mismo ang case natin ng last week din, no? Ang Partido Federal ng Pilipinas, eh, Partido Federal nga, eh. So ibig sabihin yun ang kanilang ano rin.
Correct.
So may mga ganun pong usapin.
Kumbaga Oo, kung pagbabasa sabi nung isang, ah, panauhin natin last week, kung mismong yung partido lang ni P B B M ang pagbabatayan, Partido Federal, kumbaga it comes naturally for him to support charter change kasi nga tinutulak po niya ang federalism na mangyayari lamang through Cha-cha.
Oo. Hmm. Oo.
Ay naku, okey.
Yan. Kaya kaya ibig ko sabihin, kaya mahalaga po ang usapin nito para magkaroon kayo ng konting kaalaman, ay para mag-, makapagbuo din kayo ng inyong sariling mga, ah, opinion tungkol dito. Yan, Sec. O yan, nagbabalik si Sec.
Yan, oh, eto na si Sec. Hi Sec, are you good?
Pasensya na.
Hmm.
Yeah, pasensya na, bigla nawala yung wifi. Kaya dinikit ko muna sa cellphone ko. <laughs>
<laughs> No worries.
Yan, correct. Oo.
Okey, ang sinasabi mo sir,
Mm.
Uh,
yung isa kung parliamentary ang goal, form of government ang goal, that requires, ah, a a good political party system, which obviously wala naman tayo niyan, 'di ba dito?
yes, no, real political parties. Katulad dyan sa Canada, meron dyan mga tunay na mga partido.
Ah. Oo, Liberals, Democrats, yeah.
Yun ang binoboto. Di ba?
Eh, sa atin, ang,
So,
Mm.
ang, ang sa atin kasi, ang mga partido sa atin, Sec, di ba, alam mo na, ano, puno ng kampupot, eh, lumipad at
<laughs>
<laughs>
dumapo sa puno ng kampupot, ganun,
<laughs>
gusto mo, gusto mo, Michael, magtayo tayo ng sarili nating partido,
balindingan lang talaga dito. Wala po. Oo, party.
Oo, sama ako diyan, tatlo na
ha?
Oo.
Ha? Gusto mo?
tayo niyan, pwede.
Ha?
<chuckles>
Oo.
Oo. Christmas party muna, Sec.
Para pag, para pag naging kwan ako, naging presidente ako, ikaw ang aking spokesman.
Ma-, mag- Nako, huwag kang ganyan, huwag kang ganyan. Nako, baka yan ang
Oh.
<laughs>
Hindi nga pala.
pinakamahirap na marinig sa mangyari sa mundo.
Hindi, ah, my bad, my bad.
Oo.
Ah, mali, mali ako dyan. No? Kung ako ay magiging presidente, ang kukunin kong spokesperson, yung katulad ni Harry Roque.
Oo.
Uy.
Yan, oo. Sige, correct, correct.
Oo, paano? Ang kinakailangan mong spokesperson pag presidente ka, yung sinungaling.
Dapat.
Yung
<laughs> Ano
Uy,
uh, walang
ba,
uy grabe ito.
sariling paninindigan, no? Yung yung walang karangalan.
oo, 'wag ka ano, oo, oo.
Ang trabaho lang niya, depensahan ka kahit nagkakamali ka.
Oo. O 'Yan, oo.
Yun yung yun yung magaling na spokesperson, no?
Oy.
Eh si
Oo.
Oh.
Michael eh, baka hindi ako depensahan niya pag nagkamali ako eh, no?
Oo,
<laughs>
Baka banatan pa ako niyan eh, no?
si Sec Ronald ang nagsasabi niyan, ah, ikaw talaga Sec, ikaw talaga Sec.
Oo, kung anong tama lang, oo. Kung anong pinaghuhugutan mo.
Kaya ang kukunin ko, mga katulad ni Harry Roque, no? Yan yung kukunin ko mga spokesperson.
'Yan.
Pag ako na naging presidente.
Hindi, sinasabi naman ni ni Spox Harry Roque, 'di ba, siyempre hindi siya pwede magsalita na na la labas sa purview o labas sa pananaw ng, ah, dating pangulo. Kasi, ah, kung ano man ang ano ng pangulo ay minumutawi lang niya 'yon, 'di ba? Iba yung kanyang sariling opinyon, 'yan.
Yon. Yon. Oh. Kaya ibig sabihin,
Ah.
Oo.
gina-justify lang niya na yung spokesperson katulad niya ay dapat maging sinungaling.
Oo, naku, bahala ka na sa buhay mo oo, <unintelligible> ikaw ikaw nagsabi niyan.
<laughs> Ikaw talaga. Oh, sige is ituloy mo na muna Sec yung sagot mo, when is the right time?
Oh! Oo.
Ikaw talaga kung saan na naman
'Yan. So, where may may
Yan, no?
napunta ito, oh, go.
right time ba? Ibig sabihin ba dapat 'yan kung mangyayari 'yan, dapat gawin ngayon para masubukan na o hindi na dapat talaga gawin ever?
Oo.
Ayun lang naman dalawang tanong, eh, oh.
Oo. Hindi, paano? Uh, usually, kung mag-shift ka to a federal or a parliamentary system, linawin mo ano yung gusto mong mangyari, anong modelo mo.
Oo, mm.
Halimbawa, last, uh, last, yung huling gobyerno, si Digong, sabi niya, babaguhin ko ang konstitusyon, no? Into a federal system.
Hmm.
Tinanong siya, anong klaseng federal system ang gusto mo? Ang sabi niya, the French model.
Hmm.
No? Ang problema lang diyan, may maliit lang na problema. Yung French model ay hindi federal.
Hmm.
No?
Oo.
Hmm.
Yung system ng kwa.
Sec?
Kaya medyo hindi hindi na brief si presidente sa kanyang modelo. No, medyo mali, medyo wow mali yung nangyari, no?
Mm.
Kaya linawin mo, ano bang
Mm.
Oo.
gusto mong modelo or anong gusto mong mangyari? Kung halimbawa, Philippine model 'yan, eh linawin mo saan ka papunta. Yun ang una. Ikalawa, ano yung requirements papunta diyan? Usually, pag ikaw ay magfe-federate, ile-level mo yung playing field, no? Ile-level, halimbawa, i-disband mo yung private armies, no?
Hmm.
Talagang tatanggalin mo yung uh, yung sariling army ng mga warlords. Kung hindi, yung mga warlords ang magdo-dominate sa federal system. No? Kailangan seryoso
Mm.
Mhm.
mong i-implement. Wala na mga ampatuan, no? Wala nang mga Teves, no?
Mm.
Wala na yung mga ganyan. Ang problema, siyempre, lal siyempre lalaban yung mga yan.
Kasi delikado 'yan.
Hindi sila papayag basta-basta, di ba?
Mm.
Kaya kinakailangan mo ng isang uh, strong president para gawin yan, para i-level yung playing field.